Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October twenty-nine, twenty twenty-four, Martes ng ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter five, verses twenty-one to thirty-three. Mga, mga kapatid, pasakop kayo sa isa't isa, tanda ng inyong paggalang kay Kristo. Mga babae, pasakop kayo sa inyo-inyong asawa tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng simbahan, na kanyang katawan, at siyang tagapagligtas nito. Kung paanong nasasakop ni Kristo ang simbahan, gayon din naman ang mga babae dapat pasakop ng lubusan sa kani-kanilang asawa. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa simbahan. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito, upang ang simbahay italaga ng Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang maiharap sa kanyang sarili ang simbahan, marilag, banal, walang batik at walang anumang dungis o kulubot. Dapat mahalin ng mga lalaki ang kani-kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Bagkus, ito'y pinakakain at inaalagaan gaya ng ginagawa ni Kristo sa simbahan. Tayo'y mga bahagi ng kanyang katawan. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Isang dakilang kautusan ang inihahayag nito. Ang kaugnayan ni Kristo sa simbahan ang tinutukoy ko. Subalit ito'y tumutukoy rin sa bawat isa sa inyo. Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya ng inyong sarili. Mga babae, igalang ninyo ang inyo-inyong asawa. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Napakaganda po na maunawaan natin o kung tutuusin po, no, madali naman pong intindihin itong sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso bilang gabay para sa mga mag-asawa, no? Pero unang-una, uh, kaya nga po hindi basta-basta ang pag-aasawa. Yung uh, kailangan muna na dumadaan talaga sa masusing pagkilatis at pagkilala sa isa't isa, no? Kaya para ba dito sinasabi nga, no, mga babae, handa ba talaga kayong pasakop sa mga lalaki o sa inyong magiging asawa? At yung mga lalaki naman, handa nyo ba talagang mahalin ang inyong asawa o magiging asawa? Handa nyo ba talagang ialay ang inyong buhay, ang inyong sarili para sa inyong asawa? Kasi no, ang sinasabi nga sa atin na ang mag-asawa, uh, mahalaga po, no, na mayroong pag-uunawaan, mayroong pagrerespetuhan, lalong-lalo na yung pagmamahalan. Kasi dito mararanasan ng pamilya sa loob ng tahanan yung tinatawag natin na heaven experience, no, yung makalangit na nakaranasan. Kaya lang ngayon, sinasabi nga natin, marami sa mga kabataan na ayaw na manatili sa bahay, sinasabi, sinasabi na parang impyerno ang bahay. No, kaya ayaw na nilang umuwi dito dahil nga yung mag-asawa, bangayan ng bangayan, halos uh, magbugbugan, halos mag, mag uh, pag nagmumurahan eh, talagang matindi. So hindi na hindi langit yung nararanasan. Kaya dito, maganda mga babae, no? Uh, bago kayo magpakasal, kilalanin mo muna ang lalaki. At uh, yung lalaki naman ay magpakilala din at kilalanin niyo rin muna ng mabuti yung babae. Sa ngayon kasi, no, sa sitwasyon o sa panahon natin ngayon, talagang nauuna kasi yung pagbubuntis o pagtatalik. Uh, doon pa lang, pag, pag nabuntis na, doon pa lang sila uh, magsisimulang kilalanin ng isa't isa, eh nagsasama na. Tapos wala pa rin, walang sariling tahanan, walang, so makikipisan. Uh, tapos siyempre yung mga magulang din, no, yung mga biyenan, hindi rin magiging kasundo. Siyempre nasa bahay, kailangan sila pa rin yung masusunod. Kaya maganda po, no, na sana po basahin ulit at pwede niyong i-forward ito, no, sa mga uh, kabataan, sa mga mag-girlfriend, boyfriend, na pag-isipan muna nila ng mabuti yung kanila pong papasuking uh, relasyon, yung kanilang desisyon na gagawin dahil siyempre ito ay panghabang buhay, uh, hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos. No, kaya nawa, no, sa mga lalaki ulit, uh, sabi, ibigin ninyo ang inyong inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa simbahan. At yung mga babae, pasakop kayo at igalang ninyo ang inyong asawa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.